Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shoutout sa iyo, sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may kahantulad sa panaginip na ito, paalala lamang na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na tingnan at unawaing mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay sa ngayon. At magiging open and receptive at mag-connect sa mga impormasyon na ibabahagi ko sa inyo. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat. Ang dumi ng tao ay common motif sa panaginip. Sa maniwala ko, hindi. Halos lahat ng interpretasyon sa panaginip tungkol sa dumi ay isa sa 10 pinaka-common types ng panaginip. At ang panaginip na ito ay maaaring nag-represent ng iba't ibang bagay. Pero kadalasan ito ay related to materiality, finances at sa iyong social status. Ang panaginip na ito ay maaaring positive or negative. At ito ay nakadepende sa detalye at perception ng panaginip ng isang tao. At ang pagkakita mo ng dumi ng tao sa panaginip ay swerte at mapalad dahil such dreams ay nagsuggest na soon ay may mga magagandang balita sa iyo o kaya'y makakaranas ka ng something really positive. At madalas, ang something na ito ay related sa finances.
Katulad
Tulad na lamang ng ma-promote ka, a bonus sa iyong salary, mga di inaasahang heritage o gantimpala, o di kaya'y mananalo ka sa isang lottery o ano paman. Ang pinaka-common na interpretasyon sa panaginip kung saan nakakita ka ng dumi ng tao ay nagmumungkahi na ang iyong work will pay off.
off.
Makakuha ka ng higit pa sa iyong inaasahan.
Dahil
Dahil pinaghihirapan mo naman ito at hindi mo ino-overestimate ang iyong sarili and what you were doing. Ang panaginip ay nag-symbolizes din ng isang patas at karapat-dapat na gantimpala. Ang pagkaapak naman ng dumi ng tao ay hindi naman talaga kaaya-aya at napaka-uncomfortable talaga nito in reality. However, ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito ay positive. Ito ay mas higit pang positibo kaysa nakakita ka ng dumi ng tao sa panaginip. Dahil ang panaginip na ito ay nangangahulugan na you will definitely experience something totally opposite sa iyong buong buhay.
Ito
Ito ay isang mapalad at magandang sign para sa iyong nearest future. Ang iyong panaginip ay nagmumungkahi na dapat magtiwala ka lang sa iyong sarili at huwag mong isuko ang iyong pangarap.
dahil
Dahil eventually, ang iyong hard work at dedikasyon at devotion ay magbubunga na. Sa panaginip, maaaring naapakan mo ang dumi ng tao pero in reality, Maaaring makakaapak ka din ng isang gold mine to say so. Ang panaginip, kadalasan nag-symbolizes ng mga di inaasahang gantimpala for something you have invested na wala namang mga major expectations. However, it was probably something na gusto mong gawin, kaya pinasok mo ito with full dedication and lot of love and not asking in return. Mga bagay na laging nagdadala sa iyo to some kind of success. Ang toilet naman na madumi sa iyong panaginip ay nangangahulugan na meron kang malaking problema sa iyong intimacy. At ito ay nangangahulugan na someone messes up with you. Ito din ay nangangahulugan na you cannot keep your intimacy intimate as it should be. So ang mga tao na ayaw mong makita nila ang tungkol sa talagang mga personal things ay alam nila ang higit pa sa gusto mong gawin nila.
And what is perhaps ng pinaka-worst part, dahil sinasabi nila ang tungkol dito all around.
Ang panaginip tungkol sa toilet na may madaming dumi ng tao ay nangangahulugan na wala ka ng control over sa iyong personal life. Lahat ng mga bagay na gusto mong itago ay nagiging public.
At
Ang panaginip ay isang warning. Ito ay nagmumungkahi na you should really work hard na makuha ang iyong reputation ulit.
And this time, keeping the laundry behind the curtain.
Ang panaginip na ito ay nagsuggest na meron kang maraming inner conflicts.
At
Ito ay nangangahulugan na ang iyong isip at ang iyong puso ay nag-struggle. Hindi ka makapag-decide whether magtiwala ka pa sa iyong puso or sa iyong reason. At ito ang magdadala sa iyo sa totoong gulo sa iyong buong buhay.
At
Posible na mawalan ka ng control over your entire life. So ito na ang tamang pagkakataon kapag nagkaroon ka ng ganitong panaginip na mag-collect sa iyong sarili and clean up the mess you made.
You can always start over.
Hindi pa huli ang lahat. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon makibahagi na din sa inyong mga katanungan at opinion sa pamamagitan ng pagkomento sa baba.
At
At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.